Mga ka-sports, nabuking ng SBP na may kumakalat na balita na mismong Thailand organizers daw ay desperadong pabagsakin ang ating national team na Gilas Pilipinas. At dahil sa mga bagong rules, napilitan ang coaching staff na silipin muli ang lineup at bumalik sa old core players na binigay ni Coach Norman Black noon na sina Ray Parks Jr., Veejay Pre, Justin Brownlee, Ange Kouame, Remy Martin, Mike Phillips at Mathew Wright, kasama mo na rin si Jason Brickman at Dave Ildefonso. At ito pa ang pinaka-controversial sa lahat, inalis pero binalik daw si Jamie Malonzo sa lineup. Ano kaya ang totoo? Ano ang nilabas ng SBP? At may intriga nga ba between Coach Tim Cone at Coach Norman Black? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Ayon sa mga SBP Insider, napansin nila ang biglaang pagbabago sa eligibility rules na tila ba saktong-sakto lamang para maapektuhan ang Gilas Pilipinas. Ilan sa mga napansing suspicious timing ay ang naturalized player limitation, dual citizen scrutiny, verification delays, paperwork cut-off changes, at ang height and residency checks. At karamihan dito late pinalabas at biglaan. Kaya ang Gilas ay nakaset na ng lineup na kung saan napilitang